Halos lahat ng mga senador na merong public works project sa Bicol, ang contractor nila si Zaldy Co.
What?
Kaya kung kayo'y nagtataka, bakit hindi nababanggit ang Zaldy Co sa Senado? Chances are, it is because halos lahat ng mga senador ay naging kliyente ni Zaldy Co.
What?
Tanong nyo, paano magiging kliyente ang isang contractor ng senator? Kayo naman. Alam nyo ng patakaran. Kapag merong proyekto na naipasok sa budget ang isang senator, siya ang kukuha ng kontrata.
Pwede na!
At siya ang mag-identify ng kontraktor. At dyan pumapasok yung sinasabi ni Mayor Magalong ngayon na hanggang 70% na kickbacks sa proyekto. Kaya itaga nyo sa bato, hindi mahahatak sa putik ang pangalan ni Zaldy Co sa Senado. Kasi dyan talaga siya lumaki.
Galing ha?
Dahil siya ang kontraktor ng mga senador na nagkakaroon ng project sa Bicol.
Sana all.
Bro, I'm out, man. That nigga's tripping.